Taas mo sa silid.
Okay.
Ano?
<laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Alam ko na, nakikita ko.
Happy birthday, happy
Ayun, oh.
Hindi mo ba yan alam na maray?
birthday. Happy birthday to you.
You're welcome. I thank
Ah, kaya
<laughs>
you.
buksan mo na.
Jaran! Oh my gosh!
Di ba?
Oh my gosh! Ano, ma, ma, ma ano to? Malinis to?
Malinis yan.
Oo.
Wow, saan niyo naman napagkukuha yan?
<laughs>
Sus.
Oh my God! So happy.
Ah, tingnan mo na.
Ah, baka mga plastic to.
Sus, ang mga malsa.
Mga friends!
Plastic.
Mga plantita!
Ah, iba na talaga pag nagagawa na.
Oh my God! First time!
Oh, may ano ka, ano daw dito sa bamboo na yan?
Money plant.
Ay, meron pa doon pakuha.
Money plant.
Twice a week lang daw pag ano daw.
May ano, meron pa.
Ah, ah. Eh, ano mo na yan? Oh, ko.
Ah, i-observe mo naman. Kasi complete ano yun eh.
Ah.
Complete ano.
Ala?
Ano to? Saan niyo to nabili?
Wag ka ng ano.
Ah, para certified plantita.
Wow! Oh my gosh.
Ah. <laughs>
Ah.
Let me see.
May guantes, may pang, ano.
Size mo nga yata talaga yun eh.
So how to do this? Uy, sana hindi, sana hindi,
Ah, dali, isa pa.
Twice a week lang daw.
sana hindi sila mga mamatay.
Yan, tignan mo yan, tignan mo yan. Ilabas mo lahat. Oh.
Ah. Ay, asa na yung ano, yung mga ano ni, ni John Ma? Okay. Uy, alagaan niyo to ah. Gusto ko lang siya ng nakikita ko. Hmm.
Pero,
<laughs>
An ano nga? Ano yung bubutang?
<laughs> Diyan na yan. <laughs> Diyan na yan.
Ah, diba? Ang... Oh, kaya lang, walang hula ko.
Oo, bahala ka sa buhay mo.
Sige na sana.
Saan? Ganda, no? Natawa kayo? Happy kayo?
Oo, happy naman.
Happy ka?
Ano yan? One set to?
Hindi ah.
Hindi.
Pinili niyo yan isa-isa?
Yeah.
Oh my gosh, hi! Thank you everyone! I was so surprised. I know, I know, I knew already that they had a surprise because, Bes, huwag ka munang lumabas! So
Happy yarn?
happy yarn!
Ah, no, no. <laughs>
Ano yung pa, pwede ka pa?
Hindi, meron ako dito eh.
Ayan, ta.
Ano naman nito, no? Sa una, dilig-dilig. <laughs> Uy, hindi naman, no? Uy, tulungan niyo rin ako nito pag uh, na ano ko. Pag nakalimutan ko kunyari.
Yan sana.
<laughs>
Yan sana yan.
Ganun.
Dapat may calendar ako. Kasi syempre na makakapit na ako.
Oo, twice a day, twice a week lang yan.
Magpiprint ako ng calendar. Tapos ilalagay ko dito.
Hindi, dapat meron ka ng schedule.
Wait lang, paano to? Tubig ba to?
Ah, tubig na yan.
May tubig yan sa loob.
Dapat meron ka ng schedule.
Tapos,
Kunyari, Sunday.
Ha?
paano, di ba syempre yung tubig, mag-ano na siya? Ma-dirty na siya.
Hindi, hindi mo siya papalitan. Kusa yan mag-ano.
Oh?
Mag, syempre nag-evaporate yan, di ba?
Mada-dry.
Wow!
Aha.
Explain evaporation.
Excuse me.
Excuse me, condensation na lang.
Water cycle.
Ayoko nang may condensation sa loob ng bahay.
Water cycle, water cycle.
Ibig sabihin mo, tas lugar na girl.
Bakit kaya naanuhan to?
Medyo maano siya, matuyot tong lupa na to. Ma, feeling ko kulang siya sa cover.
So, si Mother Aka gusto rin sa nito.
Pwede mo bang lagyan ng pebbles dito?
Sabi ni Mother, sis, gusto ko rin yan.
Ah, dito.
Ah.
Pebbles.
Hmm, Parang pwede mo naman siya lagyan.
Mm, natin. Para maganda din.
Sa ibabaw lang, para mata- maganda lang siya tingnan. Tapos,
Grabe pa naman pasurok-surok. <laughs>
Wait lang, pupunasan ko muna tong mga, mga
Alin?
parang brought to you by.
brought to you ba?
Yan po ang panglinis ng pot. Pamunas ng baby.
Kaya lang, di ba, ano lang to, yung, anong tawag dito? Yung app. Siyempre, kailangan natin punasan.
Ay, namuyan marayan mga halaman. Sa mga pirang araw. <laughs>
Ayan lang.
Hindi ka sanbis!
Hindi, sa mga halaman, mag-aantay nga sa'yo yan. Sa mga pirang araw. <laughs>
Masyado niyo akong inaano ah. Mga loko kayo.
Hindi pa nagagamit yung mga chopping board. <laughs> Mag-iris ko ano naman balang.
Uy, may rice cooker pa ako, no?
Oh, may rice cooker pa.
Tig-isa kami niya ni Bibi Tintin.
Jesus Maria.
Ng rice cooker.
Yang, yang ano, si mo, dito ko na sila sa condo.
Hindi man, kasi ang ano, ito yung binili niya pang dito.
Tignan yan.
Ah.
Meron kasi niya na pang Pilipinas eh.
Oo, dapat yun na. Yung tanggal kasi. Mga pira. <laughs> Mga ano yan, oh.
Hindi. Kanina, <laughs> kuwang-kuha yung kanina ko, gano'n lang.
Oh, bakit puti na naman?
Siyempre, ta nag-fade.
Ba yan?
O, bilhan mo ng bagong ano. Kung magputi, ay.
Ay, hindi ta... Baka ano...
Di, tama na yan. Ganyan talaga yan.
Oh, tsaka pag, baka pag transfer ko, todas. <laughs> Okay, so thank you very much for all your hard work.
<laughs> Hard work, grabe.
<laughs> Thank you very much, Bibi Tintin and Bess. Sino pa ba kasama dito? Sa inyo lang tong dalawa?
Yes.
Okay, thank you very much, Bibi Tintin and Bess, for all your hard work and support. And, you know, my English is not yet done because uh, our pasok still on twentieth of...
Si Rosalie, nagbitbit din.
<laughs> uh, Merry Christmas to me. Meron na daw kaming carbon dioxide. Ay, ipapa ano dito, mga carbon <laughs> dioxide.
Oxygen ang makuha natin dyan.
Uh, the, the plants will get carbon dioxide from us. <laughs> From them. <laughs> Okay, thank you so much. I really love this, really. I hope I can, you know, retain myself. <laughs> Okay, bye. <laughs>